Sobrang lapit na nga ng bakasyon at sa wakas mapapahinga na tayo mga nanay. For today's vlog ay pupunta naman tayo sa school ng kids kasi meron silang awarding. 9 a.m. nga ang awarding nila Althea, tapos si Ate Gail naman ay 1 p.m. Andito na nga kami agad ngayon sa school at pupunta na kami doon sa school room nila Althea. Buti nga at medyo maaga kami ngayon kasi hindi pa sila nag start. Pagpasok nga namin ng room nila, eh nandun na yung teacher niya saka iilang parents. After few minutes nga, eh nag-start na din yung deliberation ng grades nila Althea. Konti nga lang kami ngayon dito sa room kasi yung mga nandito ay yung mga sinendan lang ng letters at may mga honors yung mga anak. At sobrang nakaka-proud lang din talaga kasi hindi na natanggal si Althea sa honors. Worth it naman yung mapuyat ka sa work tapos gumising ka ng maaga kasi may awardings yung mga kids. Nakakatuwa nga nung pinakita na sa screen yung honors and grade ni Althea. Kapag nga nag-aaral mabuti yung kids, eh nakakatanggal ng pagod at feeling ko eh worth it lahat ng hirap namin sa work. Ito na pala yung records ng grade ni Althea from quarter 1 to 4. 90 nga yung general average niya. Super happy nga namin dito at may pachismisan kaming ganap. For sure, meron kaming reward sa kanila ni Sir Amo pero hindi nga lang for today's video. Weekday kasi ngayon at marami kaming work ni Sir Amo kaya babawi na lang kami sa kanila sa off namin. Sobrang bilis nga lang din at natapos na yung meeting and awarding dito sa room nila Althea. Bago nga kami umuwi, eh dadaan muna kami dito sa may registrar. Kukuha kasi kami ng request para makuha namin yung Form 137 sa previous school ni Althea. At natapos na naman nga ang pasukan, kaya hello tuition fee na ulit tayo, char. Dito nga sa school nila, eh pwede mong i-cash ng buo yung tuition fee para may discount ka ng 3%. Meron din namang monthly installment kaso lang ayoko na siyang idagdag sa iisipin ko kada buwan. Wala pa nga yung service namin ni Althea kaya dito muna kami maghihintay. Medyo maaraw din kasi ngayon at mainit sa labas. Christian school pala itong pinapasukan ni Ate Gail at ni Althea kaya meron ditong church. Magse-selfie artihan nga muna kami dito ni Althea while waiting kami doon sa service namin. After nga dumating ng service namin, eh dumiretso na rin kami agad dito sa may bahay. Medyo maaga nga kami nakauwi ngayon at 10:32 a.m. pa lang. And yes, sobrang busy nga natin sa buhay kaya late post itong vlog na to. Pagpasok nga namin dito sa bahay, eh agad-agad nag-work na ako. Gusto ko kasi maaga akong matapos para makapag-rest day na, char. Medyo madami nga yung workload ko ngayon pero hindi mafafagod, char. Syempre, always be thankful kasi meron pa rin tayong work. And ibig sabihin, kapag merong work, eh meron ding income. Hindi na pala ako magluluto ng lunch namin ngayon kasi nagluto na ako kagabi. Alam ko kasi na sobrang hectic ng schedule ko ngayon kaya mawawalan na ako ng time. Abangan nyo nga yung awarding nila Ate Gail. Ayun lang muna. Bye!